Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay Genesis, Kabanata 41, talata 1 hanggang 12. Ipinaliwanag ni Jose ang mga panaginip ng Paraon. Pagkaraan ng 2 taon, ang Paraon naman ang nanaginip. Napanaginipan niyang siya'y nakatayo sa pangpang ng ilog Nilo. Walang ano-ano'y may 7 magaganda't matatabang bakang umahon sa ilog at nanginain ng damo. Umahon din mula sa ilog na iyon ang 7 pangit at payat na baka. Lumapit ang mga ito at kinain ng 7 matatabang baka, at nagising ang Paraon. Nakatulog siyang muli at nanaginip na naman. May 7 uhay na tumubo sa isang puno ng trigo. Malalaki at matataba ang mga butil nito. Pagkatapos, may sumibol na 7 uhay. Ang mga ito ay payat at tuyot ang mga butil dahil sa hampas ng hangin silangan. Kinain ng mga payat ang matatabang uhay at muling nagising ang Paraon. Noon niya nalamang siya pala'y nananaginip. Pagsapit ng umaga, nabagabag siya, kaya't ipinatawag niyang lahat ang mga salamangkero at mga matatalinong tao sa buong Ehipto. Isinalaysay niya ang kanyang mga panaginip. Ngunit isa may walang makapagpaliwanag ng kahulugan ng mga ito. Lumapit sa Paraon ang tagapangasiwa ng mga inumin at sinabi sa kanya, "Ako po'y may malaking pagkukulang na nagawa. Nang magalit po kayo sa amin ng punong panadero at ipabilanggo ninyo kami sa tahanang kapitan ng mga tanod, kami po'y parehong nanaginip. Isa pong binatang Hebreo na alipin ng kapitan ng mga tanod ang kasama namin doon. Siya po ang nagpaliwanag ng aming panaginip." Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Magandang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Genesis, chapter 41, verse 13 to 23. Sinabi po niyong ako'y mababalik sa tungkulin at ang punong panadero'y bibitayin. Nangyari pong lahat ng kanyang sinabi. Ipinatawag agad ni Paraon si Jose nang mailabas na sa bilangguan. Siya'y nag-ahit, nagbihis at kaagad humarap sa hari. Sinabi ng Paraon sa kanya, "Ako'y nanaginip, ngunit walang nakakapagsabi sa akin ng kahulugan iyon."
Nabalitaan kong mahusay kang magpaliwanag ng mga panaginip. Hindi po ako ang nakapagpaliwanag ng kamahalan, sabi ni Jose. Ang Diyos po ang siyang nagbibigay ng katugunan ng inyong katanungan. Sinabi ng Paraon, ako raw ay nakatayo sa pampang ng ilog Nilo. Ngunit pitong magaganda at matatabang bakang umahon sa ilog at nanginain. Walang ano-ano'y pitong mga payat na baka, pinakapangit na sa nakita ko sa buong Ehipto, ang umahon din sa ilog. Kinain ng mga payat ang matatabang baka, ngunit parang walang anumang nangyari. Matapos kainin ang matatabang iyon pa rin ang ayos ng mga payat. Napakapangit pa rin at ako'y nagising. Muli akong nakatulog at nanaginip na naman. May nakita akong pitong uhay sa isang puno at trigo na pihik na pihik ng hinog na butil. Sa puno ring ito'y may sumibol na pitong uhay, ngunit lanta na napakapayat ng mga butil at tinuyo ng hanging silangan. Amen po.
Magandang buhay po sa ating lahat. Akin pong muling ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw na gawain ko mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-41 ng Genesis, versikulo 24 hanggang 35. Kinain ng mga payat na uhay ang matataba. Isinalaysay ko na ito sa mga salamangkero, ngunit walang makapagpaliwanag sa akin. Iisa po ang kahulugan ng dalawa ninyong panaginip, sabi ni Jose. Ipinapaalam sa inyo ng Diyos kung ano ang kanyang gagawin. Ang 7 matatabang baka po ay 7 taon. Iyon din po ang kahulugan ng 7 uhay na matataba na butil. Ang sinasabi ninyong 7 payat na baka at ang 7 uhay na payat ang mga butil ay 7 taon na tagutom. Gaya ng sinabi ko sa inyo, iyan po ang gagawin ng Diyos. Magkakaroon ng 7 taong kasaganaan sa buong Ehipto. Ang kasunod nito ay 7 taon na taggutom at dahil sa kapinsalaang idudulot nito, malilimutan na sa Ehipto ang nagdaang panahon ng kasaganaan. Mangyayari ito dahil sa katakot-takot na hirap na daranasin sa panahon ng taggutom. Dalawang ulit po ang inyong panaginip, mahal na Faraon, upang ipaalam sa inyo na itinakda na ng Diyos ang bagay na ito at malapit na niya itong isagawa. Ang mabuti po'y pumili kayo ng taong matalino at may kakayahan upang siyang mamahala sa Ehipto. Maglagay kayo sa buong bansa ng mga tagalikom ng ikalimang bahagi ng lahat ng aanihin sa loob ng 7 taong kasaganaan.
Lahat na ng inaning butil sa panahong iyon ay dapat ipunin, ikamalig sa mga lunsod at pabantayang mabuti. Bigyan ninyo ng kapangyarihan ang mga tagalikom upang maisagawa ang lahat ng ito. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Genesis, Kabanata 41, versikulo 36 hanggang 46, at ang sabi, Ang maiipong pagkain ay inilalaan para sa 7 taon ng tagutom na tiyak na darating sa Ehipto. Sa gayon, hindi mamamatay sa gutom ang mga mamamayan ng buong bansa. Nagustuhan ni Faraon at ng kanyang mga kagawad ang panukala ni Jose. Sinabi nila, bakit pa tayo hahanap ng iba samantalang nasa kanya ang Espiritu ng Diyos? Kaya't sinabi ng Faraon kay Jose, ang Diyos ang nagpakita sa iyo ng lahat ng ito, kaya't wala nang hihigit pa sa iyo sa karunungan at pangunawa. Ikaw ang pamamahalain ko sa buong bansa at susundin ka ng lahat. Ang aking trono lamang ang hindi mapapasa iyo. At ngayon, inilalagay kitang gobernador ng buong Ehipto. Inalis ni Faraon sa kanyang daliri ang singsing na pantatak at isinuot iyon kay Jose. Binihisan niya ito ng damit na lino at sinabitan ng gintong kwintas sa leeg. Ipinagamit kay Jose ang pangalawang sasakyan ng hari at binigyan siya ng tanod pandagan na nauuna sa kanya at sumisigaw, "Lumuhod kayo!" Sa gayon, ipinailalim sa kanya ang pamamahala sa buong Ehipto. Sinabi ng Paraon kay Jose, "Ako ang Paraon at ikaw ang aking pangalawa. Ngunit kung wala kang pahintulot, walang sino man sa Ehipto na makakagawa ng anuman." Binigyan niya si Jose ng bagong pangalan, Safenat Panea, at ipinakasal sa kanya si Asenat na anak ni Potifera, ang pari sa Heliopolis. Bilang gobernador, pinamahalaan ni Jose ang buong lupain ng Ehipto. 30 taon si Jose nang magsimulang maglingkod sa Faraon. Pagkaalis niya sa harapan ng hari, nilibot niya ang buong Ehipto. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Good evening, everyone. Our scripture for today is from the book of Genesis chapter 41, verse 47 to 57. At sa 7 taong sagana ay nagdulot ang lupa ng sagana. At tinipon ni Jose ang lahat na pagkain sa 7 taon na tinamo sa lupain ng Ehipto. At inimbak ang nagsasabing pagkain sa bukid na nasa palibot ng bawat bayan ay inimbak sa bawat kinauukulan ding bayan. At si Jose ay nagkamalig ng trigo na parang buhangin sa dagat na napakarami hanggang sa hindi nabilang sapagkat walang bilang. At bago dumating ang kagutom, ay ipinanganak kay Jose ang dalawang lalaki na ipinanganak sa kanya ni Asenath na anak ni Potipera na saserdote sa On.
At tinawag ni Jose ang pangalan ng panganay na Manases, sapagkat aniyay pinalimot ng Diyos sa akin ang lahat ng aking kapagalan at ang buong bahay ng aking ama. At ang ipinangalan sa ikalawa ay Ephraim, sapagkat ako'y pinalago ng Diyos sa lupain ng aking kadalamhatian. At ang 7 taon ng kasaganaan na nagkaroon sa lupain ng Ehipto ay natapos. At ang 7 taon ng kagutom ay nagpasimulang dumating ayon sa sinabi ni Jose, at nagkagutom sa lahat ng lupain, datapwat sa buong lupain ng Ehipto ay may tinapay. At na ang buong lupain ng Ehipto ay magutom, ay dumating ang tinapay ang bayan kay Faraon, at sinabi ni Faraon sa lahat ng mga Ehipsyo, "Pumaroon kayo kay Jose, ang kanyang sabihin sa inyo ay inyong gawin." At ang kagutom ay nasa ibabaw ng buong lupa. At binuksan ni Jose ang lahat ng kamali at nagbili sa mga Ehipsyo. At lumala ang kagutom sa lupain ng Ehipsyo. At lahat ng mga taga-ibang lupain ay nagsiparoon kay Jose upang magsilbi ng trigo, ay magsibili ng trigo sapagkat lumala ang kagutom sa buong lupa. This is our scripture for today. Amen.